Nakipagtalo sa ina, anak, napatay ng ama. NEWSCOOP mula kay Jen Patrolya.
Napatay ng isang ama ang sarili nitong anak matapos saktan ang kanyang sariling ina makaraan ang kanilang matinding argumento sa Lahug, Cebu City. Kinilalang nasawing biktima na si Ken Caballes, 28 anyos. Sa report ng Cebu City Police, nangyari ang insidente sa loob ng tahanan ng pamilya Caballes sa nasabing lungsod. Nagtatalo umano ang mag-inang Caballes na humantong sa pananakit ng biktima sa kanyang ina. Tinangka namang awatin ng padre di pamilya ang anak, pero siya naman ang napagbalingan nitong saktan gamit ang isang tabla o kahoy. Dito na nagdilim ang paningin ng matandang Caballes, kaya bigla nitong kinuha ang isang baril saka pinagbabaril ang anak. Arestado at nahaharap sa kasong parricide ang ama na siya, Eugenio Caballes, 63 anyos. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.